Kainan na! Kain tayo! Hello, hello mga kacharis! Luto tayo ng paksiw na isda. Meron akong isda dito. Hindi ko alam kung anong pangalan. Tapos, ampalaya at yung talong. Lagay ko na yung ating fish, mga kacharis. Kailangan magkakaparehas sila ng para hindi sila magtampo sa isa't isa. Charot. <laughs> Ayan o, tampo daw. Ano yan, sampululot? Yan, ganyan. Lagay ako ng bawang. At yung ating luya. Make sure na malinis yung ating mga kamay, mga kacharis. Mahirap na. Maraming sakit ngayon na dumadapo. Yan, shout out po sa lahat. Meron pala akong taba ng balat ng chicken, mga kacharis. Lalagay ko na lang siya sa ilalim. Nakalimutan ko. Yan, lagay ko sa ilalim. Pampalasa lang ba? Instead na maglagay tayo ng mantika mamaya, eto na yun, yung magmamantika na yung balat ng chicken. Baboy sana, kaso wala tayong ganon. Yan. Tapos lagay ako ng sibuyas. Siyempre, di mawawala ang sili. Wala tayong siling haba. Ganyan lang yung nabili ko. At maglalagay na ako ng pampalasa. Asin.
I-lock mo yung door.
Tapos, syempre, ang ating pampalasa. Paminta. Lagay ko na yung ampalaya. Gusto ko maraming ampalaya kasi pinapapak ko yan. Binabad ko siya sandali sa tubig. Tapos, talong. Para masarap yung ating paksiw. Maraming gulay. Bawi tayo sa gulay, mga kacharis. Mahal ang bilihin. Mahal ang pork, chicken, and fish. Siyempre, lagay ako ng suka.
Tansya-tansya lang yung suka natin, mga kacharis. At saka konting, ano, konting tubig. Yan. Takpan na natin. At i-on ang kalan, syempre. Check na natin. Check na natin. Pangalawang check, mga kacharis. Ayan na yung ating paksiw na isda. Super yummy. Yummy nung lasa niya. Nilagyan ko pala siya ng mantika ng adobo, mga kacharis. Yung adobong tuyo na nagmantika, nilagyan ko talaga siya, mga kacharis. Hindi ko lang nabidyohan. Akala ko kasi naka-play. Lutuin ko pa siya ng kaunti hanggang magmantika yung balat ng chicken. Last check, papatay na talaga natin to, mga kacharis. Yung apoy. Ayun naman, oh. Ayan, oh. Wala na siyang sabaw. Wala na siya. Patay na natin yung apoy. Baka masunog yung ating fish. So yummy. Dami niyang sahog, oh. Daming gulay. Nagmantika talaga siya, mga kacharis, oh. Kainan na. Kain tayo.